Nagsimula ang pelikula sa taong isang libo siyam na raan at apatnapu't pito at ipinakilala tayo sa isang propesor na nagngangalang Humbert. Patungo siya sa Amerika upang magtrabaho bilang guro sa kolehiyo. Nanatili siya sa bahay ng biyudang si Charlotte Haze. Pagkatapos ay ipinakita sa kanya ni Charlotte ang makalat nilang bahay at kung saan ang magiging kwarto niya. Pagkatapos ay dinala niya ito sa hardin kung saan napansin niya ang anak ni Charlotte na nagngangalang Lolita Hayes o mas kilala bilang Lo. Sobrang napahanga siya sa ganda ng dalagita at bumalik sa alaala niya ang kanyang first love na si Sofia, na namatay noong sila ay magkasintahan pa. Makalipas ang ilang araw, pasikretong pinagmamasdan ni Humbert si Lo, na tila ba nahuhumaling siya sa dalagita. Maging sa kanyang silid ay minamasdan niya pa rin si Lo. Pumasok si Lo sa kanyang silid at umupo sa mga binti niya na para bang nangaasar, at idinikit nito ang bubble gum sa notebook. Mabilis na tumakbo si Lo nang marinig niyang tinatawag ng nanay niya si Humbert. Isang araw, napagdesisyonan ni Charlotte na ipadala si Lo sa boarding school. Hindi naman sang-ayon si Lo sa desisyong ito subalit wala na rin siyang magagawa. Nang sumakay na si Lo sa kotse, napansin niya si Humbert na nakadungaw sa bintana, kaya agad siyang tumakbo papasok ng bahay at umakyat siya sa silid sabay niyakap si Humbert at binigyan niya ito ng goodbye kiss. Halos napapraning si Humbert sa ginawa ni Lo at di napigil ang tumayo si Junjun. Kaya pumasok siya sa loob ng kwarto ng dalagita at inaamoy ang mga damit nito. Pagkatapos ay tinawag siya ni Yaya at ibinigay sa kanya ang isang liham mula kay Charlotte, na nagsasaad ng pagmamahal sa kanya nito, at nais nitong pakasalan siya at maging ama ni Lolita. Pagkalipas ng dalawang linggo, tuluyan na ngang ikinasal si Charlotte at Humbert. Subalit ramdam ni Charlotte na parang hindi siya mahal ni Humbert. Isang buwan ang lumipas mula nang sila ay ikasal, tinatakasan ni Humbert ang obligasyon nito sa kanyang asawa, sa pamamagitan ng pagpapainom niya dito ng sleeping pills. Di nagtagal ay nadiskubre ni Charlotte kung ano ang tunay na pagtingin ni Humbert sa kanya sa pamamagitan ng kanyang diary, at kung ano ang tunay na pakay nito. Sa galit ni Charlotte, sinabi niya kay Humbert na halimaw at kasuklam-suklam ito. At binantaan niya rin na di na muling makikita ni Humbert si Lolita. Hindi alam ni Humbert kung paano niya ito ipapaliwanag. Naisipan niyang kumuha ng alak upang pakalmayan ang galit na galit at humahagulgol na asawa, ngunit sa kanyang pagbalik ay di niya na ito nakita. Biglang nagring ang telepono at may nagbalita sa kanya na patay na ang kanyang asawa dahil nasagasaan ito sa tapat ng kanilang bahay. Iniabot sa kanya ng batang babae ang isang sulat na nagsasabing irereklamo sana siya ni Charlotte sa mga pulis bago siya maaksidente. Bumalik si Humbert sa bahay at tila wala siyang pakialam sa nangyari kay Charlotte. Pagkatapos ay nagmaneho si Humbert patungo sa kung saan naroon si Lolita para kunin ito. Sinalubong siya ni Lolita ng may kaaya-ayang ngiti. Sa loob ng sasakyan, kinamusta ni Lo ang kanyang ina at sinagot naman ni Humbert na nasa ospital ito at nagpapagaling. Walang kamalay-malay si Lo na patay na ang kanyang ina. Pagkatapos ay nagbihis si Lo ng kanyang damit habang minamasdan naman siya ni Humbert sa salamin. Niyakap niya si Lo at sinabing namiss niya daw ito. Sagot naman ni Lo na kung namiss siya nito, ay bakit di pa daw siya nito binibigyan ng kiss. Itinabi ni Humbert ang sasakyan sabay patong si Lo sa kanya at naglapaan ang dalawang leon at tigre. Biglang may dumating na parak at nagtanong kung may napansin ba daw silang dumaan na asul na sasakyan.
Maya-maya ay nakarating na ang dalawa sa hotel. Habang nakikipag-usap si Humbert sa receptionist, si Lo ay gumagapang papunta sa aso at nakikipaglaro dito. Ang may-ari ng aso ay isang matandang mayaman na nakadamit ng kaaya-aya. Ang misteryosong lalaking ito ay sinabing gusto siya ng kanyang aso. Ngumiti naman si Lo sa kanya. Sa kanilang silid, tinatanong ni Lo kung matutulog ba sila sa iisang kwarto. Ipinapaliwanag naman ni Humbert na responsable siya sa kapakanan ni Lo bilang kanyang stepfather, at hindi sila mayaman kaya isang kwarto lang ang kinuha niya. At kung ayaw daw niya nito, ay sa sahig na lang matutulog si Humbert. Kinagabihan, masayang nag-dinner ang dalawa. Pinag-uusapan nila ang misteryosong lalaki na lagi daw nakatitig kay Lo. Pagkarating sa kanilang silid, tinanggal ni Humbert ang sapatos ni Lo habang nagkikwento si Lo ng mga karanasan niya sa boarding school. Pagkatapos ay lumabas si Humbert para magpahangin. Biglang nagsalita sa kanya ang misteryosong lalaki na nagngangalang Quilty na nakaupo sa rocking chair. Tinanong niya si Humbert kung saang lupalop niya nakuha ang dalagita. Sagot naman ni Humbert na anak niya ito. Sinabi ni Quilty sa kanya na nagsisinungaling siya. Pagkatapos ay bumalik na si Humbert sa silid at sabay na natulog katabi si Lolita. Kinaumagahan, nagising na si Lolita at binigyan niya ng morning kiss si Humbert, sabay tinanggal nito ang kanyang ibaba, na nagpakilig-etits naman kay Manoy. Pagkatapos ay umalis na sila sa hotel. Nakiusap si Lo kung pwede ba silang pumunta ng gas station. Pagkarating doon, humingi siya ng barya kay Humbert dahil gusto niyang tawagan ang kanyang ina. Sa mga sandaling iyon, inamin na ni Humbert ang katotohanan kay Lo, na ang kanyang ina ay patay na. Kinagabihan ay natulog silang magkahiwalay habang si Lo naman ay sobrang nagdalamhati nang malaman na patay na ang kanyang ina. Sinubukan naman pakalmahin ni Humbert si Lo. Pagkatapos nito, sinimulan nilang bumiyahe kung saan saang lugar sa bansa at nagpatuloy silang magpanggap na mag-ama. Kalaunan, unti-unti nang nagsasawa si Lo sa kanya. Paiba-iba ng mood si Lo tuwing naaalala niya ang kanyang ina. Gabi-gabi itong umiiyak sa kanyang kwarto. Isang araw, napagdesisyonan ni Humbert na i-enroll si Lo sa Beardsley Prep School. Nang nakikipag-usap siya sa admin, binigyang diin ng mga ito na ang Beardsley School ay lugar kung saan nagfo-focus ang mga bata sa pagsayaw, drama, at pakikipagligawan sa mga lalaki. Dahil dito ay hindi ito ikinatuwa ni Humbert, kaya hindi niya pinayagan si Lo magpatuloy dito. Subalit ginamit ni Lo ang maharot niyang abilidad upang mapapayag si Humbert at makamit ang matamis nitong oo. Masugid na nagbantay si Humbert sa kanyang pagpapractice ng dula. Itinuro ng babaeng si Mona ang isang lalaking nagyoyosi sa exit door. Ito pala ay si Quilty na siyang manunulat ng dula. Tila hindi na mapalagay si Humbert at iniisip niyang baka nakarating na sa principal's office ang ginagawa niya kay Lo. Pinaalala ng principal kay Humbert na maaaring siya o isa sa kanyang pamilya ang nagtuturo ng pinagbabawal na jiu-jitsu technique sa dalagita. Nabulunan naman si Humbert sa narinig at sinabing nasa kamay niya ang sitwasyon at huwag silang mag-aalala. Isang araw, kinumpronte ni Humbert si Lo ukol sa piano lesson na hindi nito sinipot.
Pilit niyang inaalam kung saan pumupunta si Lo kasama si Mona. Biglang nagalit si Humbert at pinaalalahanan niya si Lo na mula ngayon ay magpapaalam na siya kung saan siya pupunta. Di na napigilan ni Lo ang totoo niyang saloobin na si Humbert ay isang nakakadiring matanda, at talagang ayaw na nito sa kanya. Sinampal ni Humbert si Lo at hinimok naman siya ni Lo na patayin na lang siya gaya ng ginawa niya sa kanyang ina. Tumakas palayo si Lo sakay ng bisikleta, subalit sa huli ay sumama pa rin siya kay Humbert. Pinangako sa kanya ni Humbert na aalis sila at maglalakbay sa gustong puntahan ng dalagita. Sa kalagitnaan ng kanilang biyahe, napansin ni Humbert na may bumubuntot sa kanila kaya kinuha nila ang plate number nito. Hinala niya na isa itong police detective at nagpapalit-palit din ito ng sasakyan at bigla na lang naglalaho. Isang araw, huminto sila sa isang gasolinahan. Habang nagsusukat ng sunglasses si Humbert, napansin niya si Lo na may kausap na lalaking naka-Amerikana. Agad siyang lumabas para tanungin ang lalaki ngunit bigla na lang itong naglaho. Agad silang umalis at tinanong ni Humbert si Lo kung sino yung lalaki. Sagot naman ni Lo na nagtatanong lang ito ng mapa. Pinaliwanag naman ni Humbert na maaaring pulis yun na matagal nang nagmamanman sa kanila. Tila wala namang pakialam si Lo kung pulis nga yun, dahil alam niyang si Humbert ang guilty at may kinatatakutan. Pagdating nila sa motel, pansamantalang umalis si Humbert para magpaahit at bumili ng makakain. Pagbalik niya sa tinutuluyan, bumulaga sa kanya ang makalat na kwarto, at napansin niya rin si Lo na marumi ang mga paa, at kalat ang lipstick sa labi. Hindi alam ni Humbert kung anong nangyari. Iniisip niyang maaaring nasalisihan siya ng sumusunod sa kanila. Walang pakialam namang nakatitig si Lo sa kanya. Dahil dito, itinulak niya sa kama si Lo at nakikiusap na sabihin sa kanya kung sino ang kasama niya sa kwarto habang wala siya. Paulit-ulit siyang nagtanong na nagmamakaawa sa dalagita, habang si Lo naman ay patuloy na tinatawanan siya ng may panunuya. Sa kanyang pagtulog, nagising siyang balisa at tila napapraning na. Nahimasmasan na lang siya matapos niyang maghilamos at kinuha ang kanyang baril. Pagkatapos ay lumipat sila ng matutuluyan. Ngunit sa kasamaang palad, nagkaroon ng sakit si Lo kaya kailangan itong makonfine sa ospital. Umuwi muna si Humbert sa motel para magpahinga. Kinaumagahan, tumawag si Humbert sa ospital para kamustahin si Lo. Sagot naman ng doktor na magaling na ang dalagita, at isang di kilalang tao ang nag-ayos at nagbayad ng kanyang bills sa ospital. Kaya dahil dito, nataranta si Humbert at nagmadaling pumunta ng ospital. Nagwala siya sa loob at halos mapatay niya ang doktor sa sobrang galit. Napahinto na lang siya nang mapansin niya ang mga pulis sa labas pagkatapos ay umalis na ito. Nagsaliksik siya kung sino ang maaaring dumukot sa dalagita at kung saan niya mahahanap ito, subalit nabigo siya. Pagkalipas ng ilang buwan, nakatanggap siya ng sulat galing kay Lo. Nakasaad dito na may asawa na ito at malapit na rin itong manganak. Hirap na hirap daw ito sa kanyang buhay, kaya humihingi siya ng tulong pinansyal kay Humbert. Pinuntahan naman niya ang kinaroroonan ni Lo. Bakas ang lungkot at tuwa sa itsura ni Humbert nang muling makaharap si Lo. Napansin niya rin na malaki na ang tiyan nito. Nag-usap ang dalawa at tinanong ni Humbert kung sino ang kumidnap sa kanya. Inamin naman ni Lolita na ito ay walang iba kundi si Quilty. Ipinaalam niya kay Humbert na si Quilty ang tunay na Mang Kanor at hindi siya. Subalit tumakas din siya kay Quilty dahil sa isang bagay na pilit sa kanyang ipinapagawa.
Binigyan ni Humbert si Lo ng apat na libong dolyar at hinikayat niya itong sumama na muli sa kanya. Nagpasalamat naman si Lo subalit tumanggi itong sumama sa kanya dahil meron na daw siyang asawa. Ngunit lingid sa kaalaman ni Humbert na ang batang dinadala ni Lolita ay bunga ng kanilang ginawang pinagbabawal na ritual sa mga nagdaang panahon. Pagkatapos ay umalis na si Humbert at nagtungo sa mansyon ni Quilty. Walang kaalam-alam si Quilty sa pakay ni Humbert sa kanya. Binaril siya ni Humbert na agad naman niyang ikinamatay. Pinalibutan ng mga pulis si Humbert at wala na itong magawa kundi sumuko na lang. November sixteen, nineteen fifty, namatay si Humbert sa kulungan sa sakit na coronary thrombosis, at si Lolita naman ay namatay sa kanyang panganganak. At dito na po nagtatapos ang ating kwento. Salamat sa inyong panunood.